Ayan na, update ko na kayo. Patapos na kami. Isang yero na, halos dalawang yero na lang dito kakabit. Ayan ang trusses, tapos na. Oh, ayan. Kung sinong magpapagawa, trusses tapos bubong, comment lang kayo. Chat lang kayo, kaya tawag kayo sa akin. Pupuntahan namin kayo. Ang CR ng babae. May kisame pa yan. Tiles yan. Kaya mga kasama ko. Malaki din yan. CR na yan. Yan. Kisame na lang ang kulang. At spandrel. Okay.